Apat na umano'y tulak ng droga ang inaresto sa magkahiwalay na operasyon sa Pangasinan. Nakuha sa kanila ang dalawang bulto at ilang pakete ng shabu. Makibalita tayo kay Joy Segi ng GMA Dagupan.
Sa kulungan ng bagsak ng top 3 drug personality sa San Carlos City na si Roel Emperador at isa pang kabilang sa drugs watch list na si Jessica Tamundong. Nasukol sila sa drug buy-bust operation sa loob mismo ng isang hotel sa Barangay San Juan. Dalawang bulto ng shabu at isa pang maliit na sachet nito ang nakumpiska sa mga sospek.
Siguro doon, kaya doon ginagawa dahil may privacy sila. Mag-abutan man, halimbawa kung sakali, baka gamit pa sila doon kasi complete paraphernalia sila, may tutor, may ano sila.
Hindi nagbigay ng pahayag si Emperador. Dumepensa naman si Tamundong hinggil sa paratang.
Kasi wala naman po talaga kaming, ano ma'am, hindi po kami ako nagtitinda, ma'am eh.
Sa Urdaneta City, kalaboso rin sina Florentino Prasas at Hermogenes Micua Jr. matapos makuha sa kanila ang tatlong sachet ng shabu sa buy-bust operation sa Barangay Pinmaludpod.
Ito na po yung amin po talagang isinasagawa na pag-i-implement po namin effectively ng ating pong Oplan Lambat Sibat, na kung saan kapag amin na pong na-identify at na-locate kung sino po yung mga gumagawa ng hindi maganda dito sa ating syudad, ay amin na po silang pinupurso at talagang tatargetin.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga sospek. Inihahanda na ang kasong isasampa laban sa kanila. Joy Segi, Nagbabalita, Pilipinas.